Nagbabalik ang programang tumutulong sa pagpapakilala ng mga namumuhunang Pinoy. Dala ang kwento ng pag-asa, pagbangon at pag-asenso para sa milyong mga Pilipino. Ito pa rin ang Pro Pinoy. Higit sa programa, ito ay isang advokasya. At kasama na natin live sa ating studio, inspiring couple owners ng Agcafeta Coffee na sina Armand and Monica Naive at ang palaban at patuloy na lumalaban para sa karamihan ng owner ng OnStep Medical Footwear, Bong de la Cruz. Mr. Bong, welcome po sa Pro Pinoy at good morning.
Good morning po.
Good morning, Bong.
Good morning po, Congressman. Ma'am Joanne. Good morning po lahat.
Good morning.
So itong mga sapatos natin ngayon, specialty shoes ito, no?
Good morning.
Opo, bali mga customized po yan, sample ng mga ginawa namin dating mga customized.
So, ipakilala muna natin yung ating guest din.
Yes, Agcafeta Coffee. Good morning po.
Good morning po, ma'am. Good morning po.
Good morning po, Kong and Miss Joanna.
Miss Joanne.
So, Armand and Monica.
Ayan.
Yes po.
Nay.
Naive po.
Nivy.
Yes po, Kong.
Nivy. Ang produkto naman natin ay coffee.
Coffee po.
Coffee, okay. Hindi ba kayo namang problema sa procurement ng coffee beans?
Supply.
Hindi naman po, Kong, kasi may sarili po kaming roaster. So, doon na po talaga kami kumukuha ng coffee.
Meron din kayong sariling farm?
Wala po, Kong.
Wala.
Pero sa roaster po kami kumukuha ng beans na inaano namin.
Okay. So, mamaya na natin pag-usapan kasi gusto kong makita yung produkto ng ating mga viewers and listeners. So, itong OnStep, kailan ho ito nagsimula? Bong?
Bali yung pong OnStep as a registered sa DTI, nagsimula po yan 7 years ago.
Aba, matagal-tagal na rin.
7 years?
Opo, opo.
Mm.
At bakit hindi regular na sapatos yung ginagawa mo? Bakit kailangan yung customize? Kasi alam mo yung pag-customize, eh, siyempre mag-aantay ka ng mga kliyente, di ba?
Mm.
So, bakit yun ang naisip mo?
Yun no talagang sa medical footwear, more on customized po talaga ang nangyayari. Kasi po, bawat pasyente nagagawan mo ng medical footwear, eh magkakaiba po ang problema ng mga paa.
Kaso, oo.
So, talagang inisip mo na, oh, kailangan medical footwear.
Eh, yun po talaga ang hinihingi kasi ng pagka-medical footwear. Talagang personalized siya doon sa pasyente.
Okay, bakit mo naman naisipan nga na hindi regular na sapatos ang gagawin ko kung hindi medical software?
Oh, paano nagsimula?
Anong nag-inspire sa'yo? Nagbigay ng inspirasyon sa'yo?
Eh, unang-una po kasi, yung pong mga kliyente natin dyan, eh, may mga Problema sila sa kanilang mga paa. Yung iba, mga masasabi natin mga PWDs din. Eh, bilang ako po isang ganun din ang kalagayan, kumbaga sa ano, medyo mas malapit po sa puso natin yung mga katulad din natin.
In other words, ang nagbigay sa'yo ng inspirasyon, yung kalagayan mo.
Yung sitwasyon.
Opo.
Na siguro na problema ka rin na bibili ng sapatos, di ba?
Opo.
So, naisip mo siguro na total marunong naman ako gumawa ng sapatos. Ito na ang magiging misyon ko sa buhay.
Negosyo.
Opo.
Pero nung hindi po tayo na-aksidente, tama po ba? Na-aksidente tayo, oo.
Opo.
Nung hindi pa po tayo talagang nagsasapatos na kayo, sapatero na kayo?
Opo, nagsimula po kami sa late 1980s, mga ganyan po. Nung una kaming humipo ng sapatos.
1980s.
Ang mga panahon na yun, oh, sikat na sikat noon yung mga Sperry Topsiders, yung mga Haruta Loopers. Meron pong part yon na ang design niya, yung stitches sa ibabaw. Yun po ang una naming naging trabaho sa sapatos, yung pagtahi ng mga design stitches na yon.
Yung ganito po? O hindi?
Hindi po ganyan.
Sa taas yung stitches,
Wala po tayong
wala sample dito. Pero may stitches dyan, no?
Yung pong stitches ng sapatos na yon, yung Sperry Topsiders na yon, tsaka yung mga Haruta Loopers, hand stitching po ang ginagawa.
Totoo yan. Hand stitching.
Ganun po. So, yung mga taga Marikina po na may mga gawaan, nakakarating sila sa San Mateo dahil marami pong marunong gumawa no, nung hand stitching na yon.
Sa San Mateo.
Opo. Sa Rizal.
Magkapit-bahay lang kasi yung
Opo,
katabi lang.
San Mateo at saka Marikina eh.
Opo, opo, tama.
Pero during that time, ang sikat na sapatos noon, Marikina shoes, no? Wala pa yung mga made in China.
Opo, during that time po, talagang patok na patok ang locally footwears noon na
Saka konti lang naman yung imported noon na mga sapatos eh.
Opo.
Karamihan talaga made in Marikina. At saka may mga sikat na brand, ha? May Chancellor. Sikat na brand yan sa Marikina.
Nandiyan po lahat yan sa Marikina.
Di ba?
Opo, sila. Ang Tibay, yung mga
Tibay.
Ang tibay. Matibay nga talaga yon kasi sa NROTC, yun ang sinusuot namin.
Yung gamit, no?
No? Saka may mga ano yan, mga safety shoes.
<laughs>
Opo.
Doon sa two, lalagyan nila ng bakal. Para pag nahulugan ka, let's say you work in a factory, may protection yung
Paa.
Paa mo.
So, yan ang Marikina nung araw. Di ba? So, paliwanag mo nga sa amin, like, iba-iba tong klase ng sapatos eh. Like ito. Para sa ano ito? Sobrang kapal naman ang takong nito. Sa mga pandak ito.
Pampatangkad.
Ano yan, Kong? Yan po ay isang sample ng ortho corrective shoes.
Okay.
Auto-corrective shoes.
Kunyari, hindi, ito siguro pwede, kung kunyari hindi pantay yung paa mo.
Oo.
So, yung isa mataas yung takong, yung isa maliit.
Tama po. Isa po yun sa ina-address ng ganyang klase.
Nakalapag sa sahig.
Ito naman, para sa bata ito, ano?
Opo.
Anong kapansanan yung batang magsusuot nito?
Ano po yan, Doc? Yung kanyang, Kong pala, ang kanya pong,
Kong po.
Pwede mo na rin akong tawagin, Doc.
<laughs> Sabi ko na eh. Pang ano po?
So, ano ito?
Yan naman po, ang kaso niyan, nung ginawa namin yan, eh, equinox foot yun sa kanya. Nakatingkayad po yung paa niya.
So,
Ah.
Kaya yan po ang correction niya, yung nasa loob.
sinusukat mo talaga yon, ano?
Talaga pong kailangan.
Pagkatapos sa pag-fitting, tatanungin mo, komportable ka na ba o hindi?
Adjustment pang konti.
Isa po yun sa risk din ng customized medical footwear. Kasi po, hindi katulad siya ng ordinary footwear na pag sukat ay okay na, okay na.
Hmm. Mm.
Meron po kasing mga pagkakataon na okay sa amin bilang gumawa, okay dun sa pasyente. Pagdating po sa doktor, nagkakaroon ng adjustment.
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 So, medyo may kamahalan tong ating mga sapatos ngayon.
Kasi may gano'n.
Eh, may presyo po siya compare talaga sa ordinaryong mga sapatos.
Oh, kasi medical eh. Alam mo naman, pag may word ng medical, mahal dito sa Pilipinas eh.
Opo.
Tsaka corrective.
<laughs>
Di ba?
<laughs>
Like ito, magkano ito?
Yung mga mens po natin, umaabot siya ng 8,000 a pair.
Ah, okey.
8,000. Okay
Opo.
Okey naman.
naman pala kahit made to order, no? Kahit ito.
Mm, so personalized eh.
Magkano ito?
Pagka po mga kids version, mga 5,000 to 6,000. Ganun po.
Oo.
Okay. So kahit pala isa lang ang magawa ko sa isang araw, laban na eh.
<laughs> Oh.
Eh kung dalawa, o tatlo, apat, wow.
20,000 pwede.
So, ilan ang customer mo sa isang araw?
Sa medical footwear po kasi, hindi po laging meron.
Hmm.
So mag-aantay ka sa prescription ng doktor, no?
Opo, opo. May contact na doktor, mga orthotist, yung mga gumagawa ng mga braces ng paa.
Doktor.
O, pag kailangan nila ng footwear para doon sa pasyente, tsaka lang sila.
Mm.
Meron tayong mga sapatos. Ano ito? Para sa gladiator ito?
Or,
Yan naman po sa, yung mga yan po naman, yan po ay mga racing boots, mga motorcycle boots.
racing boots ito.
Oo, para safe
Oo.
Opo.
sila.
Ang bigat.
Mabigat yan for sure.
Opo. Kasi po talagang yan ay nakadesign, hindi sa panlakad, kundi for safety ng...
Protection.
Opo.
Protection.
At yan po, isa rin siyang, makakategorize din siya as medical footwear.
Oh, kasi protection eh.
Yep, protect.
Opo.
Pero alam mo, masarap to isuot pag may kickboxing eh.
<laughs> Lagi mapanakit.
Oh, bakit kamay lang bang lalagyan mo ng gloves?
Oo.
Yung paa, lagyan mo rin ng gloves. Pag sinipa yung tao, bagsak.
Talagang panalo ka.
<laughs> Magkano naman to?
<laughs> At may iba't ibang kulay.
Ang customize po namin yan, binibigay namin ng 7,500 a pair.
Aba, mura.
Oh, mura.
Mura po yun.
Mura. Eh, kumpara dito na ang liit-liit lang.
8.
Ito, laki.
May mga warranty po yung mga yan. Lifetime po ba?
Eh,
<laughs> So tibay nito, tingin ko lifetime.
<laughs> Malay mo kung
Hindi ka naman araw-araw nagmumotor eh.
<laughs> mga racing ano.
Mura po yun kung i-compare doon sa pricing ng mga original na mga available sa market.
Mura eh.
Mura po talaga yung
Magkano ba yung ano, yung mga imported na available sa market?
Available.
pong top of the line brands na galing Europe, ang price po noon umaabot ng 35,000.
Oh, kita mo, 35,000.
Kita mo.
Opo.
Ito gawang Pinoy, tingnan mo, talagang naka-stitch pa rito sa tabi.
May tahi, oo.
Naka-stitch. Nakadikit pa yan.
Opo.
Naka-vulcanize ito, no?
Ay, hindi na po.
Oh.
Padikit po yan, tapos tahi.
Anong ginamit mo na pandikit?
Meron po talagang brand na ginagamit para mas madikit yung swelas.
Para waterproof, no?
Opo, yung ginagamit po namin.
Tapos tinahi.
Tapos itatahi pa po yun.
Ang tibay nito.
Sa tibay po at mura, marami po ang customer natin yan.
Yung po sa customize, ganun din po, hindi siya palaging meron. Pero nag-o-offer din po kasi kami nung repair ng mga racing boots. Yung mga nabibili na nilang mga 10,000 hanggang 35,000 na halaga, nasisira po yun eh.
Yes.
Na-expire yung mga materials, nire-repair po namin yun, nire-recondition, ina-upgrade.
Rumurupok.
Ganun po.
Alam mo, Bong, ang daming ano eh, ang daming tawag nito, mga shop na nagtitinda ng mga motorcycle wear, no?
Gears.
Opo.
Like mga jacket, helmets, pagkatapos sa shoes.
Sa
Wala ka bang suki sa mga shop na yan na pwede kang mag-consign or pwede kang magbenta sa kanila?
Yung ikaw na yung tatawagan.
Oh, dahil ako, tingin ko, ang ganda nito, ang titibay. Di ba?
Sa ngayon po, wala po kaming ganung mga kliyente. Ang pinagkukunan po namin, maliban doon sa mga walk-in, ay yung mga online transaction po sa internet. Ganun po.
Online, tama.
Opo.
Maganda naman yung online kasi yun ang trend ngayon eh.
Tama po, tama po.
Mabilis makilala online.
So, okay. Lahat itong tawag nito, racing boots, 7,000 ang presyo.
Yun po yung brand new na customize. Iba naman po ang charging pagka-repair.
Hindi, wag na natin pag-usapan yung repair kasi hindi natin produkto yon.
Opo.
Produkto yon ng mga dayuhan na hindi natin na pinopromote dito sa Pilipinas.
Opo. Opo, opo, opo.
Yung eto lang muna.
Ito lang muna. Oh.
So, nasa 7,000.
So pareho yan, 7,000.
O, ganun. Opo, pagka ganyan mga klase po na pang motocross, kasi iba-iba rin po yan eh. Meron pang highway boots, meron din siyang pang motocross boots.
Oo.
Ito pang motocross ito.
Opo, pang extreme riding yan po.
Pag kunyari, pang ano lang, yung leisurely, ano,
Oh, pagka po yung mga pangkalsada na tinatawag, hindi naman po ganun ang pricing niya. Mga 4,000 hanggang 5,000.
leather din ang gamit mo.
Siyempre po,
Wow.
Alam mo, napapansin ko, napakaganda ng sole. Ay, itong sole mo. Saan mo binibili itong sole?
meron po kasi tayo dito sa Marikina na mga commercial sole din na available.
Store. Na gumagawa ng mga ganito.
Commercial sole. Opo, nag-o-offer din sila.
Soul.
Kaya lang po, pinipili lang po namin yung alam namin na talagang matibay. Kasi hindi ho lahat ng commercial sole eh matibay.
Totoo yan.
Opo.
Ang iba kasi, yung mapagsamantala, lalagyan nila yan ng maraming calcium carbonate na
Opo.
Dadayain.
filler. So, it's a combination of natural rubber and then synthetic rubber.
Opo.
Alam mo yung synthetic rubber, mga neoprene, i-combine mo yan, tapos iinitin mo.
Opo. Mm.
Tapos sila, para nang sa ganon ay talagang mura, ang nilalagay nila calcium carbonate.
Opo.
So, lagyan nila ng 20% calcium carbonate, yan. Nakatipid sila kasi magkano lang yung calcium carbonate? 5 pesos, 10 pesos per kilo, yung super fine. Yan. Ito naman, nilagyan ito ng carbon black. Alam mo yung carbon black? Yung uhog ng ano, chimney. Oh, yan. Carbon black.
Oh.
Because carbon black makes it stronger.
Stronger.
Kasi ang kulay naman ng rubber is yellowish eh. Real rubber. Neoprene, ganun din, yellowish. Kaya lalagyan mo rin yan ng carbon black para maganda yung binding. <laughs>
Parang ano, <laughs> kaya mura. Ganun, no? Parang made in ano.
Hindi. Pag kukonti yung filler, like calcium carbonate, mahal. Kasi ang mahal ng real rubber.
Opo.
It's a commodity.
Tama.
It's a commodity which is actually ang price na international yung pricing. Na makikita mo araw-araw gumagalaw, tataas, bababa. Yan.
Ayan.
Double po yun ang pricing ng ordinary, sinasabi niya.
Yung neoprene.
Oh, halos double pa ganun.
So, yan. Sa nakikita ko naman, matibay ito eh.
Yes.
Kasi parang sa gulong na ito ng mga sasakyan na rubber.
Sasakyan.
Matibay eh.
Tapos,
Ano po yung ano dito ng mga diabetic? May shoes po ba tayo for diabetic? May sample po ba?
ito po yung sample ng very basic nila pag sa diabetic.
Ganito lang.
Para hindi masugatan, ano?
Malambot po siya, na madaling isuot, na medyo malapad, para kahit na maga at may bandage, masusuot pa rin po nila.
Malambot. May susuot.
Opo.
Kailangan na huwag magasgas talaga yung...
Opo.
Kasi pag nagasgas mo yung paa ng diabetic, eh matagal mag-heal.
So, oo.
Opo.
Matagal humilom. Magkano naman po yung ganito?
Ay, ang ganyan no, mura lang din po yan naming ino-offer. Yung mga ready-made na ganyan na gawa namin, binibigay lang po namin ng ano yan, mga 700 pesos.
Ba, mura naman, no?
Ah, oo.
Opo. Yung ordinary, yun po yung ready-made. Kasi pag diabetic ka, yan ang pasusuot sa'yo ng doktor.
Oo.
Ibang kaso naman po yun, yung mga komplikado na yung mga problema sa paa, doon na po pumapasok yung customize.
Customer.
Kung anong gustong ipagawa ng doktor para ma-address po yung problema ng paa ng pasyente, yun po ang gagawin. Ganun po.
So, ilan ba ang mga trabahador natin ngayon
Sa ngayon po, ang aming tao sa shop, ay kami mag-asawa, tapos meron po kaming tatlong helpers.
sa shop?
Opo.
Tatlong helpers.
So, ano ang ginagawa ni Mrs.?
Bali, lima kayo.
Siya yung tagapag-pattern?
Cut?
Oh, si Mrs. So, ano yun, sewer siya, nananahi siya ng, opo, upper.
Upper.
Oh.
Upper. Sino nagpa-pattern? Ikaw?
Ako po.
Pagkatapos, yung nagdidikit na ng upper at saka yung sole, sino?
Marunong din po ako, pero meron din pong helper na pwedeng gumawa ng ganun.
Ngayon, yung mga mold kasi kaya ng sapatos, dati kahoy yun eh.
Opo.
Ngayon, plastic.
Ngayon, plastic na kasi hindi gumagalaw eh.
Plastic. Opo.
So, yung pag-aasawa ng upper at saka ng ano, ng sole, doon yun sa ano, mold.
Sold.
Opo.
Di ba?
Magsasama.
Yung hulma.
Yung hulmahan. Na plastic.
Ito po sir yung kunyari, kanang, ay kaliwa lang paa. Kasama na ba yung kanan nito? O talagang sa presyo na 700, isa lang?
Ano po yan? Pair po yun.
Pair na yon.
Pair naman po yun. Lagi pong pair yan. Kaya lang po, maraming mga sitwasyon, pair siya, pero halos hindi na siya parehas ng sizing.
Opo.
Ganun po.
Lalo na yung, kunyari, may mataas, yung kanan pa, mas mataas, kaliwa, mas maiksi, mas makapal yung swelas ng ano,
Opo. Opo.
So,
kaliwa, oo.
Eh, pagka naman po gano'n, ang ginagawa naman po natin doon, hangga't maaari, Yung mga lip, yung mga paas, yung mga correction, ipinapasok po natin sa loob.
oo, tama naman.
Parang pinipilit
Para hindi mapapansin, ano?
Tama po, pinipilit nating medyo pagandahin yung itsura.
Oo.
Para hindi pansin.
Lalo po kasi kung medyo adult yung pasyente, siyempre medyo conscious siya kung siya binata, dalaga,
Oh,
Yes.
nagtatrabaho.
baka hindi sagutin, ano?
Oo.
Ay.
O hindi ligawan.
Kung mga bata po, walang problema kahit ano ipasuot natin pwede.
Oo, go sila.
Opo, hindi tatanggi po yun eh.
Oo.
Hindi, may mga bata rin na maselan. So
Ayun.
<laughs>
talagang yung aesthetic, importante yan eh.
Mm.
Kaya po sa On Step, pilit natin kino-combine yung passion tsaka yung medical side ng footwear na hindi
Ayan.
Yes.
naman masasakripisyo yung medical side na kailangan ng sapatos.
So, ang laking hamon yan, ano?
Mm.
Matanong kita, ilan ba ang gumagawa ng mga medical footwear? Kasi limited lang eh.
Dito po sa Pilipinas?
Oh. Like sa Marikina, mostly Marikina naman yan eh.
Ah, sa Marikina. Mm.
Ano nga po yan talaga kasi hindi po lahat ng shoemaker ay kayang gumawa ng tamang medical footwear. Tama po yun.
So, kukunti lang kayo.
Hindi po ganun karami. Unlike sa ordinary footwear, kunyari school shoes, safety shoes, talagang marami po yan.
O, kasi ako, pag mamayabang ko yung sapatos ko, Marikina shoes eh.
Mm.
Opo.
Made sa Marikina.
Kasi itong programa natin dito ay tangkilikin yung gawang Pilipino.
Opo.
Mm.
Di ba?
Yes.
So, ayan, yung sapatos ko, gawang Pilipino.
Mm.
Wala lang kasi akong size na maong. Kasi yung mga local na maong, tinitipid yung maong eh. Sabi ko, eh, 42, yung waist ko 42, wala.
Baka mahal eh. Mm. <laughs> Oo, may ibang
So, bumibili muna tayo ng ano. Kaya ang ginawa ko, para makabili ako ng ano, ng mga local brand like Jag, ano pa ba yung mga local brand ng maong.
Mm. JNG ba yun? <laughs>
Di ba? Yun.
All day.
Kaya ang ginagawa ko, nagpapapayat ako.
Ah. <laughs> Oo nga, yun, solusyon din yun.
Unang-una, healthy yun. Di ba?
Oo. Mm.
Meron kaming pa-contest dito, Biggest Loser eh.
The Biggest Loser. Mm.
Papayat ako. Para na sa ganun, lahat ng suot ko ay locally made.
Yes.
Di ba?
Mm.
Kasi gusto kong ipakita sa buong mundo na ang tatak Pinoy at gawang Pinoy ay talagang can compete with the best in the world.
Tama po yun.
Yes.
Ayan ba?
Totoo naman po yun.
Mm. Kay
Kaya yung mga guests natin dito talagang tatak Pinoy.
Mm.
Okay? So, okay, can you invite now your
Yung mga hindi nakakaalam na may ganitong ano.
meron palang one step, on step.
Oo, On Step. Invite niyo po sila.
I-invite nyo sila para nang sa ganon ay kahit wala silang medical na kapakanan, kapinsanan, ay bibili sila ng sapatos mo.
Para sa loved ones nilang meron.
Amin pong iniimbitahan yung mga manunood nitong number one program dito sa atin ngayon, itong Pro Pinoy, no? Na Kami po ay nag-o-offer ng mga customized medical footwear or any kinds of footwear naman po pwede natin gawin. Na po, mga riding boots, mga racing boots, no? Hindi siya mahal masyado, hindi siya murang masyado, pero panalo kayo sa quality na mga produktong footwear.
Quality.
Ayan, napakaganda ng pagkabigkas, no? Hindi siya mahal, hindi siya gaano kamura, pero garantisado.
Pero, panalo.
Panalong panalo kayo.
Cellphone number po para sa mga hindi makahanap ng inyong Facebook page.
Ang aming pong contact cellphone number na ginagamit ay 0906-864-5595.
Ayan.
Available ba kayo sa Shopee and then Lazada?
Hindi pa po sa ngayon.
Oh, kahit itong standard, oh.
I think, alam mo, online na kasi ngayon yung marketing eh.
Opo.
Dapat malakas.
So palagay ko magpa-member ka ng Shopee at saka Lazada para nang sa ganon, eh, ang dami naghahanap niyan, hindi nila alam. Alam mo, pag pupunta ka ng Aura, meron dong isang Chinese, tawag nito medical shoes, na made in China.
Opo.
Pero ang alam kasi ng ating mga kababayan, eh, walang gumagawa na local.
Yun lang.
Ngayon lang natin napaalam sa kanila na meron pala tayong on-step na medical footwear.
May On Step Medical Footwear.
Doon may pangalan pa na Intsik, Doctor something eh. I forgot eh.
Oo.
Di ba?
Baka yung pong ano yun, yung nasa mall, yung Dr.
Doctor, Doctor, ano?
Kong. Dr. Kong.
Isipin mo, hindi Pilipinong Pilipino yung
Kung wala
Opo.
pangalan.
Doktor Kong.
Mga imported po yun.
Doctor Congressman.
Oh. <laughs> Kaya natawag kang doktor kanina.
Oh, yung pala, Doctor Kong.
<laughs> Doktor Kong.
<laughs> So, yun, at least, huwag ka magdalawang isip.
<laughs> Ayan. Yes.
Pa-register mo yan sa Shopee at sa Lazada. Sigurado ako, magdadagdag ka ng tao dahil hindi nyo kaya na yung production.
Oo, lalagay mo lang dun sa note sa shop mo, eh, pwede kang mag, ano, ng customize.
Ayun.
Oo, kasi baka naiisip nyo, ang hirap pumasok sa mga ganong e-platform kasi customization nga kayo.
Opo.
Pero pwede kayong mag-note doon na mag-message lang kayo, tapos ilagay nyo yung order nyo, yung problem, yung case.
Opo.
Ayan, pwedeng-pwede nyo lang ibigay sa inyo yung mga reseta ng doktor.
Opo.
Oo.
Eh, ilan ba yung doctors na ano, medyo suki mo?
Contact.
Sa ngayon po, siguro mga lahat-lahat sila, pati yung mga gumagawa ng mga foot brace, ng mga orthotics, siguro po mga opo,
Prosthetic yun, tawag, no?
Trusted.
orthotics, mga prosthetics, mga foot brace, gumagawa sila nun.
Ah. Ah.
Siguro ngayon po ang ating mga kapartner na ganyan, pati yung mga doktor, ay mga 7.
Dito, wow.
Opo.
Dami pala niyan. Oo.
So, yun, at least meron ka ng pito. I'm sure na every now and then may referral sa iyo itong mga doctors na ito.